What's up guys? Uh, ito may papakita lang ako sa inyo kasi wala pa, hindi pa natin ito napablog yung itong Hot Wheels natin na nandito. So ito ang Pagani Zonda R. So ayan guys, astig. So nabili ko lang ito sa seven eleven. Ganda ng pagka-blue niya, metallic blue. So ayan. Astig ng design niya rin, saka yung mags niya kulay gold. Ayan, ang Hot Wheels Turbo. Ayan, ganda rin ng pinaka back niya, yung taillight niya. Ayan, medyo may pagka-silver yung pinaka taillight niya. Ayan, yung pangalan niya Pagani sa pinaka spoiler niya. So, ang ganda ng ano nito, astig din. So, ayan guys, meron pa tayo dito isa, papakita ko sa inyo, galing sa seven eleven. Itong Porsche nine one one G T three. So, ayan, ito talaga, astig talaga ang pagkapula na ito, parang Ferrari. Ayan, ang ganda ng pagkapula niya. Saka may plate number siya. Ayan, may plate number siya. Nakasulat dyan. Saka yung ano niya, yung headlight niya may lens. Ayan. May lens talaga yung headlight niya. Kaya okay to sa atin. Goods na goods. Ayan. Ganda rin ang pagka-design dito sa Porsche na nine one one G T three. So, ayan ang Hot Wheels Exotics. So, abangan nyo yung mga next video natin. So, ayan ang ibang kulay na ito, saka ibang kulay na ito. Sana makakita tayo. Yun lang guys.